First time mo nagbakasyon, bro?
Hindi, pangalawang beses.
Ano yung mga na-learn mo sa pag-uwi mo, sa ano, ano yung dapat i-adjust sa pag-aaral? Meron yung ganun, di ba? Na nadi-discover tayo habang nasa bakasyon. Gusto natin baguhin.
Tama.
Sige.
Sige, Noy. Sige, Noy.
Yan, bismillah.
Alam nila na kasi may shahada ako kasi kasama ko si Abdurrahman, yung panahon ni Abdul Qadir. May shahada kami sa ano, nakita ng biyanan ko yun, no? Nag-aaral pala to doon sa Qatar. So ngayon, nagkataon na khutbah ng Juma. Wala, hindi dumating yung ano, Yung magkukhutbah.
Imam.
Tinuturo ako nung ano, lumilingon yung ano, yung nagga-guide doon sa masjid. Tinuturo yung biyanan ko kasi ano din yun, ustad din yun eh. Ayaw nung tumayo ng biyanan ko, ako pa ituturo. Oh. Hindi ko rin naintindihan. Sabi niya, yan, yan. Buti hindi nakaintindi yung ano, yung sa sinyas ng biyanan ko. Ay, yung kinuha niya, yung isa na lang. Buti dumating yung isa, yung nag-aaral estudyante, yun ang... So, ibig sabihin, kailangan Handa tayo, bro.
Oo.
Kasi tulad nun, eh kung naintindihan nung ano, pinatayo ako, <laughs> mapapahiya ako. Oh, yun yung may shahada tapos ayaw ano. Eh, shahada namin, may shahada kami sa level 4 eh.
Anong shahada yung kwan?
Yung certificate talaga.
Certificate.
Galing sa Fanar. Oh, dati sa panahon ni Ustad Abdul Qadir.
Certificate.
Oo. Magagamit yun.
Basta uwi ako, ayaw ko magsabi na nag-aral ako.
<laughs> Hindi, hindi ko sinabi, pero nakita yung certificate ko. Kasi, ano eh, parang, <laughs> Di, yung pagkalkal ba ng asawa ko, parang ano ba, na, siyempre, na misplace yung ano ba,
Kahit ako, di ko pakita.
Yung biyanan mo.
Ano nakalagay doon? May parang certificate
Shahada talaga na ako kami, nagtapos kami ng Islamic Studies.
Nakalagay talaga studies.
Oo, Islamic Studies. Eh, sabi niya, may mga alam pala to.
Yung kung umuwi ako sa bakasyon, di talaga ako nagsabi nag-aral ako dito. <laughs> Pero in case magkuwan, di ako tawagin.
<laughs> Oh, itong ano naman na to, itong last, itong bakasyon ko na to, yung
Meron kasi di tayo ready, kahit mag-Arabic ka magbasa ng kuwan, di pa tayo marunong.
Na-apply ko yung ano ni Ustad dito. Yung pamamalakad ni Ustad ba, yung pagsasayos ng bawat isa sa atin. Kasi may, so, ibig sabihin, huwag natin palampasin yung kung ano man yung natutunan natin dati dito. Kasi mangyayari at mangyayari na masusubok tayo pagdating ng panahon. Kasi tulad nun, pagka wala yung gabay ni Ustad Mix patungkol dun sa mga bagay na yun, wala kang pagkukuha ng mga guidelines ba kung paano mo siya i-resolve.
Kapag bibigyan kayo ng pagkakataon, No? Ulitin ko, we will think outside the box muna. Kung bibigyan kayo ng pagkakataon, ilan yung chances sa sitwasyon natin ngayon, mapagbibigyan tayo kung magpa-percentage tayo ng possibility na makapag-Hajj tayo? Considering sa sinabi ni Abdurrahman, kapag may pera. Kapag hindi naman siya required, except kung kaya mo. Tama? So level 4, gusto ko, thinking outside the box na tayo ngayon. Ilan yung tendency o percentage na ma-implement natin yung pag-aaralan nating subject na Hajj sa sitwasyon, considering our situation right now?
Mga 90%.
Hmm?
Mga 90% maano natin, makukuha natin yan.
Sige, ano yung meter of measurement mo na 90% siya?
Dahil pag gugustuhin mo talaga, talagang ano, iniya mo talaga siya, talagang makukuha mo.
Yes. Ano yun?
At saka, isang example lang, isang ustads na magtataka ka na lang, nandoon na siya. Wala mo, basta ano ba, dahil gugustuhin niya pumunta doon, makakapunta talaga.
Ulitin ko bro, ha?
Mm.
Tayo, kapag hindi tayo nagdi-disagree doon, ha?
Mm.
Kapag gugustuhin mo kung talagang tinawfikan tayo ng Allah, walang problema doon. Pero as human, we measure scientifically. No? Scientifically meaning, sa available na, ha?
Kung ano meron tayo.
Oh, available data na meron tayo sa current situation natin. Ayun yung reality-based na calculations. According sa reality-based calculations, ulitin ko, ilang percentage magagawa natin yung subject na yun?
30%.
Hmm?
30.
30. Bakit mo nasabi 30%?
Yun nga, Ustad. Pag sa akin kasi 30 kasi kung i-consider din natin yung pera. Kasi paminsan nagpapadala tayo, naisip natin kailangan ko ipadala yung pera. So di natin naisip, sabi natin for next month di ako papadala kasi pagbibili ko ng visa pag makapag-hajj ako. Kasi mostly iniisip natin magpadala, magpadala, magpadala.
Oh,
Kasi di natin malalaman kung para sa atin ang pag-hajj pag di natin subukan.
tama.
No? Pag may gawa mo yan,
May nilaga.
<laughs> siyempre, di natin malalaman pag di natin sinubukan.
<laughs>
Pag niya lang tayo inshallah, inshallah, wala tayong magagawa, di ba? Eh, subukan natin, bili tayo ng visa.
Tama.
Try natin. Kung hindi, oh, hindi para sa atin. Kung hindi tayo visa kapunta, para sa atin yun. Yun. Para sa akin yun.
Maganda.
Kaya 30, 30%.
Sa sitwasyon mo ngayon, scientific calculation mo is 30%.
30.
Dahil nga, karamihan ng pera mo, nagpapadala ka.
Yung pera, pera tayo.
I-correct lang kita, hindi mura yung visa lang.
Ah,
Yung cost pa papapunta doon.
Yung cost niya, at least meron kang 10,000 riyals.
thousand.
1,000 riyals?
Mm. Meron yan biya mag-umrah.
Kahit nandito ka na.
Dito,
Ah.
Maga Ustad. Oh,
nila di ba
Ha?
minsan biya ako na Saudi.
25?
Ha?
Maga ko.
25,000 dito. Pag galing ka dito.
Hindi ko alam. Siguro updated na.
Last week, ay last week, last year, parang nabasa ko sa 25K.
Oh, mas mataas pa. <laughs> Sige.
I don't know if local ka ba or galing ka dito.
I think sa local din yung ano.
I think.
Pero this, whatever the case, kung 10 man or 20, 25, sa condition natin ngayon, do you think kaya natin?
Ano
Di sa ano lang sa calculation, iba yung gusto natin. Kung gugustuhin, mapoproduce natin yung 10. Iba yun. Pero scientific calculation, sa current salary bracket natin, no?
Nandito si Bukas.
Kailan pa natin mapoproduce yung 10,000 lang tayo? Doon lang tayo sa 10,000. Ikaw bro, mga <laughs> ilang taon?
1 year half? Depende pa sa situation mo.
Ibig sabihin, kung gustuhin mo, mangyayari talaga.
Nangyari.
Pero, nandun, nasa 1 year and, ikaw bro, palagay mo.
May mga struggles pa.
Mahirap kasi Ustad kasi may pamilya tayong pinapadala na sa Pilipinas.
Meron ng pamilya ngayon, no?
Ah, <laughs> hindi na tayo kagaya ng dati.
No. <laughs> Hindi na dati.
<laughs> Kahit kagaya din ng dati, may pamilya din naman yung nanay tatay natin, pero nadagdagan pa ngayon yung responsibilidad.
So, ibig sabihin, sa kukunting pinapadala, nabawasan pa.
Ah, ah,
Okay. So, sa percentage bro, kahit i-percentage mo sa pagbabasa mo ng sarili mong sitwasyon.
Mga sa ngayon, mga 10%, 5%.
10. Very good. Bro, mag-ano ka ha, bago magsala, Saud, mag-timing ka kung anong oras yung last namin dito. Ha?
Anong oras? Hanggang anong oras?
Ikaw nang bahala. Bro, Brian.
Hmm, health, alhamdulillah, kaya. Family, situation sa family, alhamdulillah. Work, inshallah, tuloy-tuloy. <laughs> Kaya, Ustad.
Kaya. Sa 25.
Kung uuwi ng Pinas, siguro kaya. <laughs> Kapag doon ako galing sa Pinas.
<laughs> Correct. Sa Pilipinas, mas
Mas mura daw sa Pinas eh. As long as di ka ma-scam.
madali sa Pilipinas, mas madali sa in terms of money at
May agency na.
No.
saka yung accessibility.
No.
Kasi dito, kung manggagaling ka dito, meron pa silang slot na binibigay ng Saudi, limited yung slot ng Qatar.
Mm. Mm.
Mayroon na silang number. So, syempre, uunahin nila dyan yung Qatari.
Okay.
So, mababawasan pa dun sa percentage na kahit meron ka ng perang 25,000, let's say, mababawasan pa rin yun ng approval. Pero again, ulitin natin yung sinasabi ni Abdurrahman, kung gusto mo, mangyayari talaga. Kung itinadhana talaga sa'yo.
Mm.
Pero dahil human beings tayo, nagka-calculate tayo according sa available resources and data na meron sa unahan natin. No?
Pag-isipan mo yung ano, yung pera talaga, talagang sa akin, mga 3%, 5% lang ako diyan na makaproduce ng ganun. Kasi may mga ano ako.
Perfect.
Pero sa percentage na makapunta doon, ay kahit walang pera, masasabi kong 80 to 90% malaking chance.
Nag-agree tayo dyan lahat.
Oo.
Wala tayong problema dyan. Kaya bakit ko tinanong yun? Yung percentage ng possibility in connection dun sa available resources natin na time. Kapag mag-aaral tayo ng 3 months, ang topic natin Hajj, tapos yung percentage na makapunta tayo according sa available data natin, nasa 3% o 5% lang. Ano yung magpupush sa'yo na pag-aralan mong mabuti yung Hajj? Kasi kung sabihin natin, gamitin natin yung calculation ni Almin na 1 year and a half. Hindi kaya yung pinag-aralan natin 1 year and a half, makakalimutan niya rin.
So, tulad ng sabi ko sa inyo, mag-think tayo outside of the box. Ang pinaka-priority natin sa life natin ngayon, yung time natin. Paano siya i-maximize na related siya sa pinaka-importante sa atin sa stage natin ngayon. Eh, Ustad, yan yung nakalagay sa module na dapat kinukuha natin as level 4. Sabi ko nga, mag-think tayo outside the box. Paano tayo mag-think outside the box? Ustad, pwede ba natin palitan yan ng something yung needed sa amin ngayon? Di ba? Parang ganun. So, hindi natin in-accept lang as subject siya na we go with the flow. Pero we think outside the box, nagthi-think tayo ng possibilities na makaka-benefit yung sarili natin more dun sa mga limited time natin. Nagets niyo ba yun? Sabi niya, ano, papakalalim ka na naman, Ustaz. Niya, ano, kalokohan mo na yan. Di ba? So, <laughs> naintindihan natin. Pero naintindihan niyo? Almin?
Naintindihan, naintindihan.
Si Almin?
Medyo.
Medyo. Diretsa.
Diretso. <laughs>
Sa palagay ninyo, sa personalized na pangangailangan ninyo, ano yung kailangan niyong pag-aralan para sa inyo? Sa level at stage nyo ngayon, sa palagay ninyo, ano yung kailangan? Simulan natin kay Alvin.
Ako, Ustad, pag ako tanungin, basic muna sa Arabic at saka yung mga ginagawa nating araw-araw na ma-apply natin.
Nandun na yun. Basic, tapos na tayo sa basic.
Oh, kaya nga, yung kwan na lang ba, yung level up, level up, level up na lang siya na basic.
Balik sa Ha?
Yung level up na level up na basic.
Hindi na basic yun. Level up na yun.
Oo, yung mga magagamit natin sa din Hajj din kasi kailangan natin ng pera. Eh, yung magagamit natin araw-araw.
Sige, pakinggan mo natin sa inyo. Ikaw sa uno yung kalakihan mo stage mo biyaw. Amon tatab mo, you need the knowledge.
Related sa fiqh.
Hmm? Oh, yes, related sa fiqh. Sige, very good question. Related sa fiqh. Na sa palagay mo, kailangan mo. Kasi yun lang yung subject eh. Yun yung subject ko. Module to, pinag-isipan lang ng mga tao.
So, ibig sabihin, itong Hajj, dahil na kahit hindi doon sa capacity ng ano, hindi masyadong pag-uusapan.
Depende sa capability.
Hindi. Ganito kasi, yung role ko as a teacher, ike-cater ko yung needs ng estudyante ko.
Ayokong estudyante sila tulad ng estudyante ng secular. Pag dineclare ng administration, ito yung semester na kukunin mo, tatapusin mo, mag-graduate ka, certificate, finish, pwede ka nang maging salesman <laughs> after mo mag-college.
Kaya nga, yung binase ko lang doon, dahil nga doon sa capacity na percentage na kaya nakuha ko lang doon sa sinabi mo, pag mga ilang taon mo bago mo makuha yung amount na pwede ka na mag-hajj. Ibig sabihin, makakalimutan mo yung topic. So kaya nga, oh, kaya nga ini-denied work mo kung ano yung mas
Most probably. Sa akin lang, di ba? Hindi ko alam.
Beneficial.
beneficial na para magamit mo sa habang inano mo yung ibang
Current situation.
Napakaganda. Pero yung pinaka-point ko doon, yung thinking natin. Na dapat hindi tayo linear lang yung thinking. Dapat nag-think tayo outside the box. Na dapat kine-question nyo ako, Ustaz, bakit yan ang kinukuha natin? Pwede ba natin palitan yan? Yun yung thinking outside the box.
hindi kasi yung mindset ng ewan ko lang sa.